Kamusta mga kaibigan? Maligayang pagdating sa aming channel kung saan tinatalakay namin ang lahat ng bagay tungkol sa pag-ibig at relasyon. Masaya kaming nandito kayo ngayon. Alam nating lahat na ang relasyon, hindi lang puro kilig at saya. Isa itong magandang paglalakbay na puno ng mga pagsubok at tagumpay, tawanan at luha, kasiyahan at hamon. Minsan, may mga pagsubok din. Ang mga hamon na ito ay maaring maging napakabigat, ngunit sila rin ay mga pagkakataon para sa paglago at mas malalim na koneksyon. Pero alam mo bang hindi mo kailangang mag-away para lang maayos ang isang bagay? Mahalaga ang komunikasyon at may mga paraan upang lutasin ang mga alitan nang hindi nagtaas ng boses o nagkakaroon ng mainit na pagtatalo. Kaya sa video na ito, pag-uusapan natin ang sampung simpleng paraan para mapatatag ang inyong relasyon nang hindi kailangang sumigaw o magtalo. Ang mga tip na ito ay praktikal at madaling gawin, at maaari silang magdulot ng malaking pagbabago sa kung paano kayo mag-usap at magkakaugnay ng inyong kapareha. Kaya kung nais mong mapanatili ang masaya at malusog na relasyon, siguraduhin panoorin ito hanggang dulo. Ipinapangako namin, sa pagtatapos ng video na ito, magkakaroon ka ng mas mabuting pag-unawa kung paano mapapanatiling matatag at puno ng pagmamahalan ang inyong relasyon. Kaya umupo ka, mag-relax, at simulan na natin ang sampung simpleng paraan upang patatagin ang inyong samahan. Hindi dahil gusto mo ng mabilis ang relasyon, ay ganon din siya. Iba-iba tayo ng bilis pagdating sa commitment, kaya mahalagang igalang ang pacing ng isa't isa. Kapag masyadong mabilis, baka ma-overwhelm siya at umatras. Kaya't hanapin ninyo ang tamang ritmo na pareho ninyong komportable, walang minamadali, walang napag-iiwanan. Kung ito man ay tungkol sa pagiging malapit, paggawa ng desisyon, o kahit simpleng bagay tulad ng pag-post ng mga larawan ninyong dalawa sa social media, lagi kang magtanong. Ang respeto ay mahalaga. Kapag hindi siya komportable sa isang bagay, huwag mo siyang pilitin. Ang isang malusog na relasyon ay hindi tungkol sa pagsunod sa gusto mo lang, kundi sa pagiging sensitibo sa damdamin ng iyong kapareha. Ang pahintulot ay hindi isang beses lang na bagay.
Ito ay isang patuloy na pag-uusap. Mahalaga na regular na kumustahin ang iyong kapareha upang masiguro na pareho kayong nasa parehong pahina. Ito ay naangkop sa lahat ng aspeto ng inyong relasyon, mula sa pisikal na hangganan hanggang sa emosyonal na pangangailangan. Kapag humihingi ka ng pahintulot, ipinapakita mo na pinahalagahan mo ang kalayaan at opinyon ng iyong kapareha. Isipin mo, nagpaplano kayo ng biyahe ng magkasama. Hindi ka basta-basta magbubook ng tiket nang hindi muna pinag-usapan, di ba? Ang parehong prinsipyo ay naangkop sa lahat ng desisyon sa isang relasyon. Ang bukas na komunikasyon ay nagtatayo ng tiwala at nagpapalakas ng inyong samahan. Mahalaga rin na makinig ng mabuti at maging bukas sa feedback. Minsan, maaring hindi pa handa ang iyong kapareha na pag-usapan ng ilang mga paksa, at ayos lang iyon. Bigyan sila ng espasyo at balikan ang pag-usap sa ibang pagkakataon. Tandaan, ang relasyon ay isang pakikipag-partner. Parehong individual ay dapat maramdaman na sila ay naririnig, nirerespeto, at pinahahalagahan. Sa pamamagitan ng palaging paghingi ng pahintulot, lumiliha kayo ng isang ligtas at mapagmahal na kapaligiran kung saan pareho kayong maaring umunlad. Mahalaga ang pagiging assertive. Ibig sabihin, ipahayag mo ang iyong mga nais at pangangailangan, ngunit huwag maging agresibo. Walang gustong makipag-usap sa taong laging galit. Sa halip, hanapin ang tamang paraan upang iparating ang iyong nais nang hindi nasasaktan ang damdamin ng iyong kapareha. Alam mo yung simpleng mag-ingat ka o kumain ka na ba? Napakalaki ng epekto niyan. Huwag mong isipin na dahil matagal na kayo, hindi mo na kailangang maging sweet. Maliit man o malaki, ipakita mong mahalaga siya sa'yo. Hindi sapat na naroon ka lang pisikal, kailangan naroon ka rin emosyonal. Kapag may problema siya, pakinggan mo nang hindi lang para sumagot kundi para maintindihan siya. Minsan, hindi niya kailangan ng solusyon, kailangan lang niyang maramdaman na may kasama siya. Walang boring na relasyon kung lagi kayong may ginagawa ng magkasama. Subukan ninyo ang bago, maglakbay, magluto, mag-ehersisyo, o kahit manood ng serye. Ang mahalaga, huwag hayaan na mawala ang koneksyon ninyo dahil lang sa abalang schedule. Kahit gaano mo kamahal ang isang tao, kailangan pa rin ninyong magkaroon ng sariling mundo. Hindi kailangang lagi kayong magkasama o laging alam ang bawat detalye ng buhay niya. Mahalaga ang konting oras para sa sarili, mas namimiss ninyo ang isa't isa, at hindi kayo agad nagsasawaan.
Hindi lamang puro salita ang komunikasyon, may body language din. Kung napansin mong tahimik siya, maaring may iniisip siyang mabigat. Kung lumalayo siya, maaring may nais siyang iparating. Maging mapagmasid at alamin kung kailan mo dapat kausapin siya o kailan mo siya dapat bigyan ng espasyo. Ang isang matibay na relasyon, hindi ito nabubuo ng mabilis. May mga araw na maayos kayo, may mga araw na hindi. Ngunit hangga't handa kayong magtiwala, maghintay at mag-adjust para sa isa't isa, siguradong tatagal kayo. May mga naniniwala sa soulmate, may iba namang hindi. Ngunit ang mahalaga, ang taong pipiliin mong makasama ay yung nagpapasaya, nag-iintindi, at sumusuporta sa iyo. Hindi lamang dahil iniisip mong siya na nga, kundi dahil araw-araw niyang pinapatunayan na siya ang tamang tao para sa iyo. At ayun, ang sampung tips para mapatag ang inyong relasyon ng walang away. Sana ay marami kayong natutunan at na-inspire kayo na subukan ang mga ito sa inyong sariling relasyon. Ang bawat relasyon ay may kanya-kanyang pagsubok, pero sa tamang pag-unawa at pagmamahal, lahat ay kayang malampasan. Tandaan, hindi kailangan palaging may sigawan o iyakan para lang masabing mahal ninyo ang isa't isa. Ang tunay na pagmamahal ay makikita sa mga simpleng bagay tulad ng pag-aalaga, pag-unawa, at pagrespeto sa isa't isa. Ang mga maliliit na bagay na ito ang nagiging pundasyon ng isang matatag na relasyon. Minsan, ang pinakamainam na paraan upang ayusin ang isang relasyon ay sa pamamagitan ng pag-unawa, pakikinig at paglago ng magkasama. Ang pakikinig sa isa't isa at ang pagbibigay ng oras para mag-usap ay napakahalaga. Huwag kalimutang maglaan ng oras para sa mga bagay na magpapalapit sa inyo, tulad ng pag-aalaga ng halaman o pag-aaral ng bagong bagay ng magkasama. Kung nagustuhan ninyo ang video na ito, pindutin ang like, share, at subscribe para sa mas marami pang relationship tips. Ang inyong suporta ay napakahalaga sa amin, at sa bawat like at share, mas marami pa tayong matutulungan na magkapareha. Huwag kalimutang i-click ang notification bell para updated kayo sa mga susunod naming videos. I-comment ninyo rin kung alin sa mga tips na ito ang pinaka-relatable sa inyo. Gusto naming marinig ang inyong mga kwento at karanasan. Ang inyong mga komento ay nagbibigay inspirasyon sa amin na gumawa pa ng mas maraming content na makatulong sa inyong relasyon. Salamat sa panood, at magkita-kita tayo sa susunod na video. Lagi ninyong tandaan na ang pagmamahal ay isang paglalakbay na mas maganda kapag magkasama. Hanggang sa muli, paalam at ingat.